Kumain kami sa Pepper Lunch kahit dinner na. Kailangan namin pumunta sa Pampanga kasi may bibilin si Kuya. Andito na nga kami ngayon sa SM Pampanga, tapos dito na lang kami kakain sa Pepper Lunch.
Kuya.
And first time ko lang matatry to, mga ante ko. Medyo pricey lang to ah.
Ko.
So ititreat daw tayo ng kuya kaya sa tingin ko naman eh, mura lang to. <laughs> Nung pumunta nga kami dito, medyo madaming tao, tapos naghintay lang kami ng kaunti.
Charot!
And maya-maya lang nakaupo na rin kami.
Kami.
Tapos self-service dito, ikaw yung kukuha ng baso, tubig, tsaka yung kutsara, tinidor. So dumating na nga rin yung order ko and hindi ko alam na kailangan palang haluin to.
So, door.
<laughs> Video-video pa akes. Pero okay lang kahit hindi ko pa siya hinalo.
At
Ito naman yung order ng kuya. Tapos this time, sinabi na sa amin ng staff na need nga raw haluin. So ayan, for the mix na ang first ability nyo.
N.
Hindi pa pala siya luto. Akala ko kakainin na siya ng ganyan. <laughs> Oh my gosh! Okay. Kasi nga first time in my life na makapagganire.
Okay. Re.
Ala, yung itlog ko. Ayoko nang hindi malasado.
Charot.
Tapos, nung dumating nga yung order namin, sabi ko sa sarili ko, ala, konti naman, ito na yun.
Ang
Pero hindi pala guys, sulit yung pera na ginastos ni kuya dito. <laughs> Madami naman pala siya, mga ante. New experience din, gano'n.
te.
Tapos hindi pwedeng hindi ka mapapaso dito kasi super init nung plato nila.
Ton.
Mafe-feel mo na nasa Japan ka. Hala. Umorder si kuya ng salad and then yung kay mami, yung chicken. Parang tinga ko lang te. Joke lang. <laughs> Meron din tayong fried chicken dito.
<laughs> To.
Teriyaki ata yung in-order ko. May sauce pala sa Gedli. So kinuha ko. Ngayon ko lang nilagay. And yung rice din, minix ko na rin.
<laughs>
Ganyan pala kainit yung plate nila. 250 degrees Celsius. At dahil Pepper Lunch nga ito mga ante, dadamihan natin ang pepper.
Celsius.
Overall guys, masarap yung in-order namin and sulit naman. And then last February, may pumunta sa amin na vlogger. Meron lang siyang 500,000 followers. Sana all. Alam nyo ba, nakwento ko na to dati, we. Siya yung nagsabi sa akin or nag-push sa akin Asawa siya ni Luisito Vlogs, tapos yung name niya sa social media is Leia Vlogs.
Na mag-vlog nga raw. Next.
Nagpapasalamat ako kay Lord kasi ginamit yung buhay ni Ate Lea. Kasi parang 2017 gusto ko na rin talaga mag-vlog, gano'n. So eto na ako mga ante, napapanood niyo na ako.
So,
And ang sarap maging kapatid nito kasi ang sisipag nila mga te. Naglinis pa dito sa bahay. Ayan, nagpahinga na sila. So this time naman, Sunday to. And may nawawalan po ng cellphone. Hindi ko sasabihin na kami yung nagtago. Binigay na rin po namin kasi baka umiyak. Charot.
Pumunta.
Punta kami kala Jersey dahil birthday niya. Tapos eto po, kabubunot lang daw po nito pero nakadalawang beses na po siyang balik. I-rate natin spaghetti at saka yung pansit, 10 out of 10 guys. Tapos isa-isa kami nagpapakilala dun kay tita, yung mama ni Jersey. Tapos sabi ko, ako si Miracle. And sabi niya, ah, ikaw ba si Miracle D? Tawanan kami. Ala lang, share ko lang. Tapos, eto yung favorite picture ko. Ewan ko lang kung may mapansin kayo dyan.
Last time din, lumabas yung mga teachers. Sayang lang wala si Tita Irms.
Manyaman at sulit na sulit mga ante. Busog na busog ako dito.
Thank you so much po sa pag-treat.
So yun lang naman guys. Don't forget to follow, like, and share. Bye!